Inireklamo ng isang barangay captain si Congressman Richard Gomez kasama ang isang mayor, abogado at sampung pulis ng Criminal Investigation and Detection Group. Nahaharap sila sa kasong Conspiracy for Grave Coercion and Grave Threat sa Prosecutor's Office sa Leyte. Dahil sa umano'y pamimilit sa isang complainant na idawit ang isang dating kongresista sa isang kaso ng krimen noong twenty sixteen. Ito ay matapos kumontra at magbigay ng pahayag at patunay ng tagumpay ng kampanya kontra iligal na droga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanilang lugar. Matatandaang sa Quadcom hearing kamakailan, dinipensahan nito ang drug war ng Duterte administration at sumang-ayon sa naging implementasyon nito para sa seguridad ng mga Pilipino at ng bansa. Aniya, naging matagumpay ito dahil umayos ang sitwasyon ng seguridad at bumaba ang problemang may kaugnayan sa droga.
Eto hong si Richard Gomez. Nako, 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 kinasuhan no mga kababayan. Ang lupit. Alam nyo po, isang araw lang eh, mga nakaraang araw, eh, nagte-trending ho siya doon sa kanyang sinabi patungkol ho sa war on drugs. Kasi ho, tila ho kinontra niya yung uh, script na gustong palabasin ng kanyang mga kasamahang nasa kamara at uh, itong mga tinatawag nating young goons. Eh merong planong uh, pabagsakin at talaga nga naman siraan at ipangitan ng uh, papangitin ang imahe ng war on drugs ni Pangulong Duterte. Ganun ho ang kanilang motibo. Kaya naman po eh kung ano-ano ang kanilang ginagawa dyan sa Quadcom. So anong ibig kong sabihin? Ganito lang ho kasimple. Alam naman po natin ang motibo ng uh, Quadcom na yan, yung pinagsama-samang uh, komite dyan sa Kamara ay para siraan ang imaheng naidulot ng uh, war on drugs ni Pangulong Duterte. Pero tayo mga kababayan natin na nasa ground, naiintindihan po natin, ito po ay hindi ho nakasira sa ating bayan. Sa katunayan, malaking pagbabago ang nagawa nito sa ating bayan. Especially sa peace and order. Sobrang naging mapayapa noon. Alam naman natin na uh, ito po ay talagang naging epektibo dahil yung mga drugista sumuko at yung mga drug pusher nahuli at yung iba napatay. Di ba ho? At uh, naikulong ho yung mga dapat maikulong. Pero ngayon, eh, tila pinalalabas nitong Quadcom, itong ilan nating mga kongresista na masama ang ginawa ni Pangulong Duterte. Nakakapagtaka nga dahil tila kinakampihan pa itong mga ilang mga self-confessed drug lord. O, di ba? Eh, ang nangyari ho mga kababayan, may isa ho tayong kongresista na medyo tumayo at sinabi niyang sandali, sandali, sandali. Hindi maganda yung sinasabi niyo ha.
Maganda ang nangyari doon sa aking lugar dahil dyan sa war on drugs. Naggumanda, umayos at dumami ang uh, sumuko sa akin. Uh, sa kanya kasi bilang mayor siya noon. Dahil ho dyan sa war on drugs. Eh dahil nga po doon, nagtrending po siya, di ba? At sigurado ako dahil sa nagtrending siya, meron ho siyang mga naapakan. Sino po yun? Yung nagpaplano, yung gumagawa ng script diyan sa kamara kung papaano palalabasing masama ang mga Duterte. Sigurado ako na inis yun, naapakan yun. Kaya ngayon, kinasuhan po si Richard Gomez. May bago ho siyang kaso. Ito ha, panoorin ho natin. Napakinggan po natin itong uh, uh, kaso po ni Richard Gomez.
Dito hindi naghain ng kasong conspiracy for grave coercion at grave threat ang isang kapitan ng barangay laban kina Leyte fourth District Congressman Richard Gomez, Tabango Mayor Bernard Jonathan Remandaba, isang abogado at sampung tauhan ng P N P C I D G. Ang nasabing kaso ay inihain ng kapitan ng barangay Manlawan sa
So, mga nakasuhan, ilang pulis, C I D G, mayor, at saka abogado, kinasuhan nitong isang barangay captain. Ha? Kinasuhan po siya. Kasama si Richard Gomez, di ba? Oh, ano ho ba? Ano ho ba yung kaso na yon?
Tabango, Leyte na si Albert Murilla sa pamamagitan ng Special Power of Attorney mula sa totoong complainant na si Darlito Nunez. Ayon sa complainant, pinuntahan siya ng mga tauhan ng C I D G para gumawa ng sworn affidavit at idawit ang pangalan ni dating Congressman King Veloso na umano'y mastermind sa pagpatay sa kanyang kapatid na si Anthony Nunez noong twenty sixteen.
Hmm.
Maging ang anak ni Darlito na si Aida Nunez ay inalok rin ng isang milyon at limang milyong piso na paunang bayad para gumawa ng affidavit saka ilagay na mastermind ng dating kongresista. Mismo ang alkalde ang nagsabi na ang pera ay manggagaling daw
So parang sinasabi nitong Nunez na uh, pinuntahan siya ng mga pulis at uh, pinapakasuha, uh, sinasama doon sa affidavit niya itong mga pangalan na binanggit. Okay? So yun po.
ni Rem Beryl Veloso na anak naman ni San Isidro Mayor Reme
Yung pera daw manggagaling kay Congressman Gomez. So hindi ho si Congressman Gomez mismo ang lumapit. Yung mga pulis. At ang tinuturo nitong nagsasabi na barangay captain, nilapitan ako ng mga pulis. At sabi daw ng mga pulis, yung pera manggagaling kay Congressman Gomez. So, sa madaling salita ho, medyo doon pa lang bagsak na. Bagsak na ho yung kaso. Kasi puro pasa-pasa lang eh. Ah, sabi ni ganito, sabi ni ganito, sabi ni ganito, sabi ni ganyan. Di ba? Oh. So wala siyang person information na talagang si Richard Gomez ay lumapit sa kanya at sinabing, oh ito ha, bigyan kita ng pera at uh, yung iyong affidavit ay dagdagan mo. Walang ganon.
Ha? Sinabi lang di umano daw ng pulis sa kanila na si Richard Gomez ay magbibigay sa kanila.
Kay Congressman Gomez, kung saan ang abogadong si Attorney Rem Beryl Veloso na anak naman ni San Isidro Mayor Remegio Veloso ang kukontak sa kanila para sa pagsasagawa ng affidavit.
Hmm. Hmm.
Dahil umano sa takot, nagpatulong si Darlito sa kapitan para magsampa ng kaso kung saan dalawa sa sampung tauhan naman ng P I D G ang nakilala nito na sina Police Executive Master Sergeant Samson Picardal at Patrolman Fernando Songtalia Junior Kaserbisyo mo Steve Raz para sa Teleradyo Serbisyo at Radyo six thirty.
So yung, yan yung kaso na yon. Alam nyo mga kababayan, yung mga ganyang kaso halatang halata eh. Kasi lalapitan ka ng pulis, bibigyan ka dang daw, bibigyan ka namin ng pera ha, para ilagay mo yung pangalan na to, ito ay sabi mo sa affidavit mo. Isang milyon daw ibibigay para la idawit ang isang tao. Una-una, kakasuhan pa lang. Hindi pa ho ito siguradong makukulong. Kakasuhan pa lang. Bibigyan ka na kagad ng isang milyon. Pangalawa, uh, let's assume lang, kunwari lang, let's assume, let's assume that it is true. Okay, let's assume na totoo yung sinasabi nitong tao na ito na talagang nilapitan siya ng pulis. How sure are you na yung sinasabi ng pulis ay totoo na yung pera ay manggagaling kay Richard Gomez? 'Di ba? Na siya pong uh, congressman yang uh, panahon na yan. So, doon pa lang, sabit na. Hindi ho galing yun. Eh, sa madaling salita, even if, halimbawa lamang, halimbawa lang, eh, totoo yung sinasabi niya doon sa pulis. Oo, maaari yung pulis makasuhan, okay, madamay. Pero yung para idawit si Richard Gomez dito sa kaso na ito, eh, halatang, halatang merong himala. May pamumulitikang nagaganap. Dahil kaya ito sa sinabi ni Richard Gomez itong nakaraang uh, Quadcom hearing na kung saan sinabi ni Richard Gomez na maganda ang naidulot ng war on drugs ni, ni Duterte sa aming lugar. Sa katunayan, marami ang sumuko. At in fairness, may mga binisto pa po siyang mga bagay-bagay.
Lahat ng implementations nila against, uh, against the fight, uh, with the fight against drugs, hindi ka pwedeng lumapit sa drug pusher o sa drug lord at sabihin mo, pwede ho ba tumigil na ho kayo? Kasi lahat ito, all of these people, of the, all of these personalities, they, they, they have firearms. Hindi mo pwedeng sabihin sa tumigil ka na. Ay babarilin ka kagad ng mga yan. So during the implementation na nanguhuli sila at hinaharang nila to, nagkakaputukan talaga. And that is re- really true.
Sad na may namamatay. Sad pati yung police nasasama. Pero inuutusan yung police eh. Trabaho nila, Mister Chair, pag sinabi na, ng higher up sila, gawin nyo ito. They will do what they're told. And that's the reason na marami namatay, both from the civilian, both from the police, pati na rin yung mga drug personalities. Now, Mister Chair, uh, in, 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 the, in, in our conversations, there are, there are two more uh, items that I'd like to bring up, Mister Chair. Uh, first, when Mister Kerwin uh, uh, Espinosa said na lahat ng sinabi niya sa Senate eh hindi totoo, that is an institution that we also have to protect. What if he will go into another investigation and he will say that everything he said here is not real, is not true? So, ano yung, ano yung pinanghahawakan natin lahat in both institutions of the Senate and the House? And second, uh, it was uh, Colonel Marcos who was head of uh, the C I D G in Leyte at that time during the, the killing of the father of uh, Kerwin Espinosa. And uh, ang haba ng sinabi ni Kerwin, but we haven't heard yung side, Mister Chair, ni, uh, ni Colonel Marcos kung, kung ano yung masasabi ni Colonel Marcos regarding sa mga nangyari sa event ng pagkamatay ng uh, ng uh, father ni ni Kerwin Espinosa. So, Mister Chair, will it be possible to hear aside from uh, from uh, Colonel Marcos against sa sinabi ni ni Kerwin, so that we can hear both sides? The statement of P D E A, I think it was it is inaccurate for him to say that uh, uh, the the drug fight uh, the drug fight or the drug problem did not improve during the drug war. I can say that in my city, when I was mayor, nag-improve yung uh, drug nag- nag-improve yung uh, situation namin during the the, the, the drug war because uh, yung police namin, nagtrabaho talaga sila. As a matter of fact, uh, during the, the course na marami silang hinuli, after, in less than two months, Mister Chair, there are over nine hundred people who surrendered in, in front of my city hall when I was mayor. Why? Because natatakot ho sila na mamatay and they surrendered. Mm-hmm. And because of that, the, the, the drug problem in Ormoc City, bumaba talaga. Mm-hmm. So, it is, ina- it is not accurate that uh, the Director General said na hindi nag-improve ang, uh, ang uh, situation. At least in my part, as mayor, and I can only speak for myself, nag- nag-improve yung aming lugar.